May sala ni? May kasalanan yan.
Tawag niyo daw yung anak ko.
Ha?
Yung
Oh. Okay, lagay dito na eh.
Pagpag na ya.
Pagbaga.
Di ka ito magbalot ng buwan.
Tol.
Balot to.
Tol.
Dan.
Ere, ito na.
Ang taon ni kuha ni.
Dad, sama mo. Dad.
Dan.
Dan.
Ano ka?
Dan.
Ha?
Ha? Dan. Yan ako Dan, si Inday Dan. Unsa naman niya? Asaon na to ni padayon na to ni itong mga kwadron.
Hey, kablaka.
Nana ko, nana ko, nako. Nana.
Mere tol.
Unsa ni?
Ikaw ba si Bada, bada.
Unsa na?
Sama ni mo kamot tay? Sama ni? Sama ni kamot mo?
Wala uy, tabang ta ay pag aliha kay natas critical.
Gunita ni mo kamot ba?
Aw gani no.
Sama ni tol.
Sige, mingaw na kay dugay ba sila nagsama na nila.
Lain kini kuan siya ba? Mura ni naman ni si kuan dus ko ako.
Gunita ni mo kamot oh. Sama ni kuan ni.
Uy,
Dan.
Dan.
Dan, dan, dan.
Tol. Kablaka tol.
Dito magtuol ni.
Uy.
Ha? Ito muhawid magkamot ni.
Samahan dati.
Lain ba?
Dati.
Ha?
Parang naalala niya yung dati niya.
Dan?
Tol.
Oh.
Tol. Porsyon na sa tol.
Hindi, gan ka, print na print.
Ha?
Print ay.
Asa?
Ay. Yawa na pagka. Lah.
Uy. Kaya na mo tol, laban tol.
Lah.
Lah. Yung naman mo, Inday, Inday ba Inday? Inday ba Inday, Inday? Bantay ni, kasi ko
Katawa sa bamrod na. Nandun na siya.
Tol?
Dan?
Tol!
Dan!
Tol!
Uy, day!
Uy! Oh! Da!
Uy, tol!
Da!
Tol! Uy!
Ah, singgit may kulang na eh.
Okay na.
Ha?
Singgit may kulang na eh.
Singgit gani no.
Isa, isa, isa. Kahali na ako sa orasyon, orasyon ba?
Okay lang. Ay, kabla ka. Maraming salamat sa lahat.
Relax, relax.
Hindi lang relax.
Bangbang dek ha. Mga tao habang bangbang ha.
Man.
Tol.
Buti na lang nandito kayo.
Ha?
Uy, tol. Maraming salamat.
Basta.
Wala na ka?
Eh, ano pang tol? Orasyon pang ano ba? Pang dagdag lakas ba?
Parang nadurog
Makailaw ko.
Ang kagaya sa akin ba?
Nadurog yung katawan ko kasi palagi silang bumugbog.
Ganyan talaga.
Kilala mo si Inday?
Badan.
Kilala mo?
No.
Day!
Oh.
Saan mo ka day nga?
Uy. Yan.
Tay.
Salamat, day.
Saan ang nabaga dito eh? Gamot eh.
Gimingaw ng bayo. USB.
Hindi naman, grabe ka naman eh. Nagpasalamat ako sa'yo kahit may kasalanan ako sa'yo pero nandiyan ka pa rin tumutulong sa akin.
Huwag mo nang isipin yun. Ang ano natin na ligtas ka.
Sabi ko. Diba? Dugo magkatol? Abi dugo niyo ba?
Grabe bumubog ba?
Ha? Ito na ko no?
Igo gyud mas tumpa to.
Parang dinurog nila yung katawan ko.
Ha?
Dinurog nila yung katawan ko.
Kuha na tol.
Ay!
Kuha tol kay orang delikado tanan dagana na.
Pero maraming salamat sa inyong lahat.
Ha?
Maraming salamat talaga sa iyo. Kahit ngayon lang kita nakita, ikaw pala yung CSD.
Wala ko Wala ko kaila ni Day.
Huwag ka kailanan niya.
Hindi ko kilala to pero first time namin na ano, nakasama ko sa ngayon.
Relax ka tol.
So, sa lahat ng mga supporters ni Badan, no?
Sandig ka sa diha.
So dito na, no, nung request niyo na maligtas natin. Kahit buwis buhay, no?
Yan, buwis buhay talaga basta may ano, iniligtas.
Ito pala si Badan. Tol.
So maraming salamat sa inyo.
Si
Kahit na
Dax, kilala mo?
Ito si Dax. Kasama ko na to dati. Saka si Inday.
Hindi.
Ano?
Kilala na kami.
Ito ka rin.
Anong sunod mo Ito si
Usapin mo rin. Usapin mo rin.
Tol, yung idol natin si 44, hindi pa ako nakapanghingi ng tawad nito, tol.
People. Uy, ano mo na? Unsa may ano na? Naisala ni?
Ano bang kasalanan mo kay...
Kasi
Kamay kasalanan yan.
Hawak niya dati yung anak ko.
Ha?
yung anak niya dati, pero yun na nga eh, kasi sa sitwasyon noon, alam naman natin na halos lahat ng isipan ko
Siya yung
Oh.
kinakain ng agimat ko noon. Kaya
Dre, lagay dito na eh.
yung lahat ng mga kasalanan ko talaga, wala, huli na yung pagsisisi.
Hanggang depor.
Idol, sana ipatawad ka sa akin, idol.
Kaya mag-usap kayo.
kira, kira. Huwag kang isipin yun.
Tol, pasensya ka na.
Tapos na sa akin yun, tapos na yun. Tapos na.
Maraming salamat, tol. At hindi ko akalain na kahit ikaw, binuwis mo ng buhay mo para mailigtas ako. Maraming salamat sa inyo.
Oh.
Tol Dax,
Ah.
tol.
May problema, tol.
Kayong lahat, maraming salamat talaga.
Ako tol, dito ka tol kasi kailangan kayo tol kasi kayo yung magkasama dati.
At least,
Hindi, wala ka bang naalala kay Inday yung mga
Respeto na natin.
Ay, makatubag din yung gano'n.
pinagsamahan nyo dati?
Da, ay, kuha man. Yo, makatubag pa rin ron ba? Hindi, kuha man siya, kuha man.
Relax, relax.
Ito pala yung badan, ngayon ko lang nakita to sa personal ba?
Ngayon na nakita, ang daming mga kasalanan. So may kasalanan pa rin po sa atin, pero
Uy, nali, napo din sala si Muhaday?
yung ano ko dati, yung adopted ko ba, pinatay niya.
Oh.
Pero wala na yun.
Pinatay mo. Dul?
Killer man ha, killer.
Hindi mo na siya.
Kamalay na mo.
Winner ni. Lahi ko ni sa una, dol.
yun na nga eh, yun na nga yung sinasabi ko.
Dol.
Sa nag-ano pa siya, commander.
Sige sa una ni.
Ano ni?
Ay,
Buka na ni gulo ni 44, wag gyapon na.
ayo, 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 dun, ayo.
Ayo, ayo.
Ang man kay kagsaa day ya.
Ayo, ayo.
Ha?
Buhay ka po na.
Nagbago na ni.
Buwak na ulo ko na. Ako nang gibuhat.
Buwak ng 44 mo ulo ani. Ayo, ayo.
Ayo, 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 ayo,
Ayo, ayo.
Ha?
ayo, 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 ayo.
Ayo, ayo.
Eh, sulti taron daw kung unsa mo kini plano sa iyang kinabuhi.
Nagkuhan naman eh, nagbagong buhay na ba?
Nagbagong buhay na ni, ayo.
Kamali ba si trader ni?
Dili ni.
Hindi na nag-trader.
Ha?
Pag umangkon ako, iyang gibihag.
Ah, daghan ka atraso sa inyo ani day.
Tol, Kaya nanghihingi ako ng tawad sa kanila, tol.
Luhod ka, dapat muluhod ka. Luhod ka sa dito, tubangan sa mga viewers, oh.
Yan, yan ang sinasabi mo ba Dan na
Sabi mo sa mga ano, magsalita ka sa mga viewers kasi
Luhod ka, luhod. Luhod.
ano yung pagkikita natin?
daming nag-request, tol. Kahit hindi kita nakilala, tol, ngayon lang kita nakita, tol, pero grabe talaga, naghingi sila ng tulong sa amin na maligtas ka.
Ano na sila ng pagkalit sa area nga delikado man itong area dito.
Kasi may hinanap ako doon na mga bihag. Kaya napunta ako doon.
Ito man yung aeroplano dre, ito man yung kuan, may urag.
Daanan lang to dito, tol.
Kasamahan mo.
Kaya napunta ako doon. Gusto kong makaligtas sa bihag kasi alam mo naman na sa sobrang dami kong kasalanan, gusto kong makabawi. Kasi gusto ko talaga na
Hingi ka ng sorry sa mga viewers mo, mga supporters mo. Yan o, nakatingin sila.
Magbago na talaga to. Kuya SJ.
Magsalita ka ng maayos para bumalik yung tiwala niya sa iyo ba? Kasi binuwis namin yung buhay, tol, para lang nga maligtas ka, tol, pero yung mga kasalanan mo dati, dapat i-correct mo ngayon. Ha?
So ayan mga idol, no, nagpapasalamat ako, nandito silang apat. At kahit marami akong kasalanan nagawa, lalo na sa idol natin na si Por. Kahit na ganun yung nangyari mga idol, pero ginawa ko ng lahat. Sinabi ko na sa iyo noon na hindi ako manghingi ng sorry pag walang gawa. So, ang ginawa ko, niligtas ko yung mga bihag ng bandido at saka yun na nga, nadali lang ako ni Jojo, ni Boss Jojo, saka ni Commander Mascara.
Huli ka.
Kaya hindi talaga na success yung pagpunta ko doon. Kasamang palad, nabihag ako. At dito na ligtas rin nila ako. Kahit na malaki yung kasalanan kong nagawa. So, ang sa akin lang dito mga idol, sorry sa lahat ng nagawa ko noon. At yun na lang yung kaya kong
Ano yan ang bomba, maghapak ng bomba dito sa atin.
Kay Inday. Kay Inday, ano mo kay Inday? Baka may sige,
dahil
Kita kita dati.
salita ka.
noon, pinaalam ko na sa iyo na nagawa ko noon yung napatay ko yung anak mo. Dahil kinakain yung isip ko Sa agimat ko. Kaya hindi ko masyadong naalala yung ginawa ko noon. Pero kahit na gano'n yung nangyari, nandito pa rin ako nanghingi ng tawad sa inyo.
Okay lang yan.
Okay na ya.
Walang problema yan. Natanggap ko naman. Kasi naulit-ulit ko sa sarili ko na wala naman tayong sabay.
So, yun mga tol, no. So, naging successful tayo mga tol. Nandito si Badan mga tol, no, na rescue natin.
Pero kahit na gano'n yung nangyari, alam ko namang
So, nag-usap sila mga tol. Yan, so,
natanggap mo yung nangyari.
thank you so much sa dasal ninyo mga tol
Kaya ngayon, isa tayong dalawa.
na nagtagumpay tayo.
Sana ay tuloy ang
Kahit buwis buhay mga tol, ginawa natin kahit hindi natin kilala yung mga tao na nirescue natin, no?
Ito si Tuldat, nanghingi na ako ng tawad dito.
First time ko nakita si Badan ngayon na na-rescue natin, pero sa lahat ng mga supporters ni Tisoy, no,
At magkasama na kami.
ano yan? Yan na.
pasensya na talaga, bigla lang nawala, kaya yun yung time na nilusob namin yung mga bandido.
Maraming salamat sa inyo lahat. Idol,
Yan.
Tol.
Oh, ano yan?
Ang ito, agima tol.
Uy,
Ano ko ng agimat? Tol, ano kaya yan?
ikaw na ni Badan na, ano ikaw na?
Anong ibig sabihin yan?
yung agimat ko ngayon ng lugid, wala na.
Yung mga tol, so, thank you so much talaga, no.
Saan na yun? Yung mga ano na?
Pakishare po sa video na to mga tol, no, kahit sino.
Kinuha ni Mascara.
Hindi ba tayo?
Kahit sino mga tol, tulungan natin.
Kinuha na.
Yung kapangyarihan ng
Kahit sino na nangailangan mga tol, tulungan natin.
mas malakas yung
Wala na rin.
Uy, ano ni?
agimat ni Mascara sa'yo.
Gimat.
Yawa na.
Kaya nga nakuha yun eh.
Kana ko.
Lahat ng agimat ko nandoon na.
Lah.
Wala na kami agimat ngayon.
Yawa, sino ikaw na tol?
Hindi ka na magkumpiyansa. Mag-ano na lang tayo, magsanib pwersa na
No. Pero, ko na.
mga bandido, lalong-lalo na sa tauhan ni sa grupo ni
Bato man tol?
Hmm?
Gilbert.
Bato ba?
Ano naman si Lawit?
Kung anong magpwersa, baka mabinat siya.
Ikaw na tol, ito mo ba?
Hmm?
Ito pasali ito man eh.
Ito no?
Nanghihina ko, no? Pero
Puti ba yan yung kuwan din, no?
No,
buti na lang ginawa yung orasyon ni Ito.
Ha?
keep lang ako ni.
Ako anak, puti ra ba niya akong tol?
Basta sinabi ni si Gilbert, malakas
Oh?
Oo.
talaga yun ang mga hindi na ako nag-ano, na
Yung mga tol, yung bato ko tol, puti.
Ito may ano siya, no?
Ito maitim, oh. Yung na ano ni 44 mga tol, oh.
binigyan mo na ako ng hindi na lang ako sumali kasi malakas yung power ni
Baka may mga pangikain to ba?
Ito no.
Ha?
Gilbert.
Go, keep na ako ni kay
Huwag muna,
Kaya
kasi
ayaw kopya na tol, basig na ay ko ano tol ba?
kung ano naman siya
naagapan
Ganyan, baka magdala yan ng
kuanda ano?
mga ano sa katawan ng mga bandido
malas sa grupo natin ba?
Dili ni.
na
Ha?
Keep lang ako ni.
ganyan din ako dati.
Pag itim kasi tol, delikado.
Ang sakit isipin ang nangyari sa
Itim sa damdamin.
So, maraming salamat sa inyong lahat, no?
Oh. Oo.
Na, salamat oh.
So, mga idol,
Maraming salamat, oh.
Salamat.
maraming salamat din sa inyo na wala kayong sawang pagsuporta.
Oo.
At saka, nasabihan niyo sila na
Okay, salamat ninyo do.
Ayo biyahe day. Ayo biyahe day.
Okay, day.
Saan naman ka nga mo naman ikaw ng pantalon noon?
Eh, kani ang tibak ba? Ang tibak mo suksok pagmayo ilalom.
akong kuan ba, pantalon ba?
Saan po na mo?
Oo, ay, say.
Uy, basig.
Sige, murag hinay pa kay na imong kuan mo.
Ikaw ano yung tibak dahil.
Tuktok yung tibak sa kuno
Lawas nimo.
Ura,
lubot niya.
Ana, wag ka lang mahiya na nandito na ako sa
wa mako. Wa ma sentro ba?
Gani.
tabi mo. Ano pa ba, huwag ka munang umalis dyan.
Tol, tumay kuan. Okay ra?
Bantay mo siya, bantay.
Nakalakaw na ni sama ni kay ug di padiro ko di orasyon na ko na otro na.
Hindi mahina pa yung katawan ko, tol.
Ha?
Mahina pa talaga.
Mahina pa.
Oh, mahina pa daw.
Yung tingnan ako pero mo.
Puruhan eh.
Pinsa to tol na ano lang ako kanina tol nabigla. Pero alam mo tol, ako tol, mabait akong tao tol. Kahit hindi kita kilala tol, ginawa namin lahat para lang maligtas, no?
Wala ko rin.
Inday, si ano, Elektra, Edwin, <clears throat> Dak, no? 44. Pasensya na talaga kanina kasi binunutan kita ng espada ba? Kasi sabi mo kasi, malaki yung kasalanan mo kay 44.
Oo nga.
Malaki mo kasalanan mo kay Inday, no? So, tao lang tayo, no? Tao lang tayo. Nagkasala tayo kasi na-hypnotize daw ta, no? Hindi mo alam yung nangyari. So, yung lahat na nangyari, wala na yun. Tapos na yun, no? Ang importante, magbagong buhay tayo na, ano ba? Tuloy-tuloy na yung pagbabago natin.
Salamat, tol.
Ha? Bilang isang vlogger, yung ano natin, so, tumulong tayo. Yung mission natin, mga tol, yung mission natin, tumulong sa mga nangangailangan, tumulong sa mga vlogger na nabihag. Diba? So ngayon, yung mission natin ngayon, tol, huwag kang umiyak, tol.
Huwag kang iyak. Huwag kang iyak.
Huwag kang umiyak, tol.
Huwag kang iyak.
Yung mission natin ngayon, tol, maligtas natin si Tisoy.
Kasi, iyakin din ako eh.
Tisoy yung ligtas natin. Ha?
Yung mga kaidol, no, umiiyak na si Badan.
Ha?
Iyakin pala to.
So, ganyan lang, tol. No? Bilang isang kasama, mahal na mahal ka namin. No? Binago nga namin yung mga bandido. Ikaw pa nakasama namin sa grupo. Diba?
Maraming salamat sa inyo lahat, tol.
Oh.
Maraming salamat.
Hilak, tol. Hilak.
Ano na siya? Mila mo siya?
Tungod sa iyang na ano na kuan balik.
Eh, gilot.
Bantay ko na pag sumabang, mo kami ano ba?
O ano na
Wala lagi mo na akong ikamahayan sa sarili ba sarili.
Ha? Ay tambal rin, pero itong tambal ni.
Wala na tambal na no tambal pinang
Tubig, niyo tubig.
Ay tambal ni, tara to tambal ni. Tubig dai, pwede na tubig ka.
Ay kuan din. Oh, kani oh. Kuan sakit-sakit man sa lawas.
Bay na.
Ano ni?
Amo tayo mga tambal dire oh. Daghan tag tambal tong gidala lang Edwin. Pero paim na, paim na.
Ayun na.
Oh, paim na ni.
Ito na yung gata kay Philip man aday.
Dili ni ay bu. Sakit na sa kuan no.
Ay, wag na uyak tol.
Lawas di na pills uy. Human ako ginom og kuan pait ra kong ginom.
Ino mo Philip say kay urag ko ano ning dak ba.
Wala, wala eh.
Paim na, paim na, paim na tambal.
Sige.
Eh. Isa lang ka buok sa.
Dak, dak,
Sige, ang tubig, tubig, dak. Murot man kong dakod. Dakod, uy. Oh, ayaw, pagligo, ah.
Kina?
Ay, ayaw ba?
Maraming maraming salamat po sa inyong suporta po.
Ha?
Salamat po sa inyong dasal para sa aming
Ngayon, para
Ha?
mga vlogger.
medyo lumamig yung ulo ko ba?
Nandito na po tayo sa area na kung saan narescue na natin si Badan.
Ah, okay.
Maraming salamat sa iyo, tol.
Tara, ha?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng
Thank you so much.
Hindi ko talaga malilimutan yung ginawa mo at saka
mga viewers dyan na solid sumusuporta sa ating mga video.
Sa lahat ng mga solid supporters, sa lahat ng mga solid supporters ko, mga silent viewers ko, na hindi pa napag-subscribe kay Badan, no?
Maraming maraming salamat po sa inyong dasal na walang sawang suporta, no?
Badan Adventure, please, suportahan natin.
So nandito na po yung idol natin, no, si Badan.
Tulungan natin na ingatan channel. Siyempre, huwag niyo kalimutan, Inday Adventure, no?
Na-rescue na po natin, no, maraming maraming salamat sa
Napakabait, napakatapang,
So, yan mga idol.
lahat ng tumutulong kay Inday, kay SG at saka kay
napaka-humble mga tol, napakatapang.
Salamat po,
So, support natin, no?
SG.
Kuya SG.
So ngayon mga tol,
Support natin Inday
Adventure.
abangan nyo ang bawat istorya ng mga tol, no, ang bawat mga kaganapan sa ating mga video
Adventure mga tol, no? Kahit buwis buhay yung trabaho namin, dito pa rin siya mga tol. So, siyempre,
Sila pa rin tumutulong.
kung ano na talaga nangyari kay Badan.
Dax Adventure, no? So, Ghost Hunter 44, Edwin Adventure,
Saka pasensya na po kayo mga tol, no?
Elektra.
Eh, kasi mga tol, hindi natin na-rescue mga tol.
Electra, no? Tulungan natin mga tol, angat natin yung mga channel niya. Siyempre, kung maligtas natin si Tisoy, suportahan natin.
Baka susunod na araw o bukas, sana no, ma-rescue natin si Tisoy, no?
At siyempre mga tol, Janji mga tol, no?
So samahan niyo po kami mga tol, no?
Support natin, no?
So ayan,
Sa lahat ng mga Ghost Hunter, no?
maraming maraming salamat po.
Na mga kasama ko, Alpha Charles, Eric Vlog, lahat, Johnny Hunter 85, Sando, lahat, sino pa yan, no?
So samahan niyo po kami bukas sa aming pag-ikot. So hanggang dito lang po tayo mga tol.
Simo, Creepy, lahat mga tol, mahal na mahal namin sila lahat, no? Thank you so much talaga, no? Mission accomplished tayo at siyempre, pababa tayo mga tol, no? Pababa tayo sa ano natin.
Ah, kaya mo na?
Ayun mga tol.
Kasi hindi ko kaya na ano kay.
Ay kumpiyansa.
So ayun mga idol, no, maraming salamat sa kanilang lahat.
So yun mga ka-idol, hanggang dito na lang po ang video namin. Mag-post kami.
Ayun mga tol.
Maraming maraming salamat po sa inyo. So, mission accomplished po kami mga tol.
Mission accomplished po tayo, no?
Naligtas po namin si Badan.
So, binigyan na natin ng dagdag lakas, no?
Kada po. Shout out lahat sa
Si Badan mga tol. So, nagsisi na siya sa lahat ng mga ginawa niya. At ngayon mga tol,
Hanggang dito na lang po.
kailangan namin na bumaba, no? Para safe siya. At babalik din kami dito mga tol para pagtugis kay Boss Jojo at sa mga kasamahan niya, no?
Mahirap
Para maligtas namin si
ngayon,
Tisoy mga tol, no? So thank you so much talaga, no? Thank you so much talaga. Humble down lang tayo sa lahat ng mga kasama natin mga vlogger dyan. Humble down lang tayo mga tol. Then tulungan natin lahat ng mga nangangailangan.
lahat.
Siyempre, pasalamatan natin lahat ng mga viewers natin, solid supporters natin. So, Luzon, Visayas, Mindanao, no? Lahat, lahat, lahat. Thank you so much talaga. Siyempre kay Luz Mindanao, Kilia from Toronto, Canada. Jamil Alhassan, mega mega love shout out. Siyempre mga tol, huwag natin patagalin, no?
God bless us all. Thank you.